Hi, ako si Ate Liz at welcome to my vlog. Outfit check! Nakaboots pa nga si Inana. Hirap na hirap pa nga akong maglakad niyan kasi hindi naman ako sanay magbota. Mangunguha kami ng Kuya Andre ng pako. Eh maahas dito sa amin kaya naman ayan, tutubota pa kami. At baka maisahan tayo ni best friend, charot. Gulay siya at dito sa amin paborito talaga ito. Madalas tumubo to sa mga sukalan, kaya sa tabing ilog. May ibang lugar nga na hindi kinakain ito, akala kasi nila damo lang, pero sa amin, naku, sarap na sarap kami dito. Ginigisa nga lang namin to sa bawang, tapos nilalagyan namin ng toyo, paminta, naku, solve na solve na. Minsan may itlog, minsan torta, minsan ginataan, may lahok ng sardinas, at pwede ring isalad, o diba? Napaka-flexible talaga ng gulay na ari. Ano daw? Flexible? Ah, basta marami kang pwedeng gawing luto sa pako. Dito nga kami sa bandang tabing ilog, itinuro ng Kuya Andy, dito daw kami manguha kasi ginrass cutter daw niya. Ah, kaya pala wala na halos kaming makuha kasi nga ginrass cutter naman pala niya. Madali lang naman itong tumubo, siguro mga ilang araw lang na umulan, madami na ulit pako. Hindi lang naman kami ang nangunguha dito, minsan may mga dumadayo dito nangunguha din ng pako. At bilib na bilib nga ako kasi talagang ang dami nilang nakukuha. Ito namang aming kukunin ay pang isang ulaman lang. Napaibiglaang ba? Charot lang, wala talaga kaming iuulam. Yun lang ba ang kagandahan kapag kinakatira sa linang? Pag wala kang maiulam ay ikaw ay manggulay laang at meron na. Kagaya na rin o pako. May laing din. Iya, mamimili ka, magsasawa ka sa gulay. Sisipagan mo nga lang manguha at iya, may maiuulam ka na. At dahil nga wala na kaming makuhang pako at hawan na talaga. Sabi ko sa Kuya Andre, doon kami sa kabila. At kako, baka makakarami pa nga kami. At na ay may nakita pa akong isang malaking biyaya. Biyaya kapag ikaw ay nakatira sa linang. Malalaki na nga rin ang time na papaya ng Kuya Andy. Masarap ari sa nilaga. At pagdating nga namin din sa kabila, iya, ayan namang sukal. Sabi ko yan, ang dami diyang ahas. Kaya sabi ko sa Kuya Andre, eh hala, tama na. Hugasan mo na iyan sa ilog at mamaya ating igigisa na laang. Charan! Luto na! Yun lang! Thank you for watching! Bye-bye!